Asan?
Ayan na.
So guys, may may bubuli.
Asan?
<laughs> Putang ina.
Ah, wow.
Usog natin tong rep.
Eh, ano mo?
<laughs>
Ay, puta.
Asa, saan nagpunta?
Andito ba? Ayan, hindi na makakalakas si Sir pa.
Saan?
Diyan pumunta.
Biglang may tukulo. Papa, bigla kang talunan yan, ah.
Ay!
Oh. <laughs>
Tangina ka.
Ano? Ano mo?
Nasaan na?
Saan, saan?
Ay, yun, yun, yun.
Asan?
Ayan, no? Nakasilip.
Hindi yan yun.
Asan?
Banas na yung ng rep.
Ayun, ayun, ito, ito, ito.
Saan?
Hinuli nga talaga.
Diyan na ba?
Ah, ito na. Ayan.
Oo, oh, hinuli ni Papa. Uy, yung kulay niya, no?
Hmm, maganda yun. Ayan, oh.
Ito kuya, ano?
Oo, oh, oh, ang ganda ng kulay, oh. Pwede ibenta yan, no?
Baka nga nga. Ito kulay green.
Siyempre, na, pagod siya eh.
Kulay green. Lagyan natin sa ano, garapon.
Ay, tatag daw tubig, ah. Papi, yung bimpo.
Hmm.
Nakanganga. <laughs>
Hmm.
Walang ngipin eh.
Ah.
Bungal.
Ano na yan?
Teka lang, wala tayong garapon.
Daddy!
<laughs>
Wala tayong garapon.
So what's up? Di ko alam. Ito, nahuli namin yung ano ba? Tuko. Papakawala na. Ang ganda ng kulay niya eh. Oh. Malaki siya, malaki. Ayan oh. Yan. Para siyang basta ang laki niya. Ayan oh. Yan, ayan oh. So, papakawalan na natin siya. Kate. Ano ba? Papakawalan? Hindi.
Hindi, hanap tayo lalagyan.
Eh, manap kayo lalagyan. Ang ganda na itsura niya oh.
Hanap tayo dito.
Wow.
Pero ngayon, kahit umaga.
Iba kulay na.
Papakawalan ko na to. Bahala kayo dyan. Paalam.
Tatalo sa mukha mo eh.
Alis ka na. Go! Ah, puta ka na ba? <laughs> So, hindi na kita ihatid. Pupunta kami ng Batis.
Ingat! Say bye-bye!
Ito yung, ayan.
Ay, papaliguan to.
<laughs> Later. <laughs> Sige na. Punta muna tayo Batis, guys. So, ayan. Pupunta kami ng, ano ba? Batis. Batis daw.
Sabi nila malapit daw eh. Eh, tignan natin, tignan natin kung malapit nga.
Sobrang lapit lang.
<laughs> Kasi na naloko na tayo dyan sa malapit na yan eh. Yeah. Let's go! So ayun. Nag kagabi pa kami naghahanap ng kambing eh, pero may kalabaw dito, pwede ito papaitan. <laughs> Pulu pulutan, pwede kang pulutan, di ba? Say yes, say yes. Guys, dito ko natagpuan yung tropa natin. Tropa tayo, di ba? Lakad akong konti. Uy! <laughs> Tropa tayo! Oo. Oh. Tropa tayo, di ba? Oo. Oh. <laughs> Ayun, may, may isa pang tropa doon. Ayun, oh. Ah, ito, pero ito, malupit na tropa natin, eh. Mahihain, guys. Ah, ano to, camera shy. Hayop. <laughs> Nag-inom kami kagabi. Hindi ko alam kung nasaan napunta yung power bank ko. <laughs> Lobat na yung cellphone ko. Pero titipirin natin to hanggang sa ano, hanggang sa uh, makapunta tayo doon sa may batis. Maangas doon. Eh dito may mga tanim ng ano eh. Munggoy ata to eh. Mongoloid. Sitaw daw. <laughs> Ako lang pala yung mongoloid. <laughs> Ang, ang layo na nila. Mamaya na. Hahabulin muna natin sila. Tang inang hirap maglakad paglasing ang puta. Let's go! Let's go! Gago! <laughs> One, two, three. Okay. <laughs>
Ah, iya, akala mo eh. Akala mo sa
May mga patibong <laughs> bago makapunta doon sa batis.
bubuwis ako dun eh.
Ayan. Nasa gitna kami ng bundok. Tapos may <laughs> may bahay. May bahay. <laughs>
Ayun lang oh. Tanaw na yan oh.
Ano yan?
Mga electric fan.
Na, naka number three ba yan? <laughs> Ayan guys, oh. Kung nakikita nyo, zoom natin ha. Ayan. Sa ano yan eh? Saan yan?
Pililla.
Sa Pililla, yung windmill. Tanaw na dito pala. Naka number three yan, electric fan na malaki. <laughs> Sabi nila malapit lang pero ang layo. <laughs>
Ganyan din sinabi nila sa amin dati. <laughs>
First, first time kasi natin dito makapunta. Sabi nila malapit daw. Tayo na. Halos kalahating oras na yata kami <laughs> naglalakad eh. <laughs> Guys, trivia lang dito. Dito nag-shooting yung ano eh, sila Kenshin Himura. <laughs> Ang daming puno ng puno ng ano eh, ng bamboo. <laughs> Whew! Ba't, ba't may panda dito, di ba? <laughs> Pagkain nila yan eh. Ito yung pinakamaangas na trip eh. Pag ano, pag may hangover ka, <laughs> tanggal talaga yung hangover mo dito eh. <laughs> Sabi nila malapit lang eh.
Wala lang yun.
<laughs> Malapit lang yon. Oo, kaya natin yan. Kaya natin yan. Malapit lang yan eh.
Feel ko, tanggal tabako dito ah.
<laughs> Mga sampung balik, sampung balik.
Tamang balik.
<laughs>
Balik na.
Gumawa din si Tita Abby pag umakyat na.
Ha?
Whew, napaka, napakasarap. <laughs> Tamang trip, tamang trip tayo, pantanggal ano, tanggal hangover.
Tamang papawis tayo dito.
Uh, pag uwi, pag uwi doon, gutom.
Kain ulit.
Hey! sixteen percent na lang yung battery ko. Ay! Hey! Ayun oh, saan na yun? May malaking electric fan dun sa taas eh. Ayun. Pililya na yan. Pililya na yan, di ba?
Oo.
Ayun, naka number three yung electric fan dun.
Ito pa yun.
Sana ano, gumagalaw yan, no?
Dito sa bundok.
Ay! Maya na ulit. Lobat na. So guys, merong merong mag-uuling dito.
Uuling yan.
Ayun no. Napakaangas niyan. Ngayon lang ako nakikita niyan ah.
Wow.
Parang parang bahay. <laughs> Parang igloo eh. Kaso nga lang, ano yan, puro uling.
Yung bahay ng penguin eh.
Maangas yun, maangas. Naririnig niyo ba yun? <laughs> Yun na yung agos ng batis or ilog na tinatawag nila dito. Pababa na to eh. <laughs> Good luck sa pag-ahon. <laughs> Napakaangas, makapagbabad tayo.
Ay, narinig ko na ilaw.
Woo! Mamaya na ulit. Tipirin natin to para magkasya sa vlog natin dun sa ano, batis. What what?
Many hours later.
<laughs> Naririnig niyo ba yan, guys? Do you hear what I hear?
Sira ulo ka ba?
<laughs> Eto na, eto na, eto na guys. Woohoo!
Para kasi Dora.
Eto na siya. Konti na lang.
Sumigaw nga kayo ng lawa pag may nakikita kayong lawa.
<laughs> Makakaligo. Uy, napakaangas! Guys, nandito na kami sa tinatago-tagong ano, ilog. Ilog ng ano, ilog ng Tanay.
Anong tawag dito ulit?
Woo!
Wow.
Ayan guys, oh.
Hindi na.
<laughs> Yan oh, pwede ka na maligo yan. <laughs> Ganda ng view. Woo!
Dito tayo, tara.
Lakad tayo ng konti, lakad tayo ng konti.
Sa likod ng paghihirap.
Yes, sir.
Ito na, nandito na kami sa konting ano. Bumalik-balik pa kami kasi wala nang daanan eh, pero maangas pala. Ito ang tinatagong ganda ng ano, Tanay. May mga nature spring. Wow! Mineral water yun ah.
Tayo.
<laughs> Sa mga kaibigan ko guys, dadaling ko kayo dito. <laughs> Apakaangas! Medyo konting paghihirap nga lang pero worth it naman pag nandito na kayo.
Yes, sir.
Pwede ka nang maligo dito. <laughs> Woo!
Oo nga, nahirapan lang ako magsuot ng tsinelas.
Woohoo! Eh oh!
Eh, oh.
Eh oh!
Eh, oh.
Tila-lila-lila-lila.
Eh, oh.
Eh oh!
Eh, oh.
Eh oh!
Eh, oh.
Alright! <laughs> So guys, ito yung malalim.
Gago!
Ito yung malalim na part. Yan, ito, ito. Tapos meron pa siya dun. Hindi natin alam kung ano yung meron dun sa ano, pinanggagalingan ng tubig. Napakaangas. Sa kaya yung pinakamagandang part dito, no? Pero kahit ganun pa man, maganda na siya eh. Pwede ka na maligo dito. Woo! <laughs> Game na! Ligo na! Ligo na! <laughs> Woohoo! Ayun. So guys, bago bago matuluyang ma-empty ba tong ano ko, itong cellphone ko. Dito ko na muna tatapusin yung vlog natin ha. Don't forget to yeah and yeah and yeah and yeah. Tsaka huwag nyo rin skip yung ads natin para mas marami pa tayo mga vlogs na dumating ha. Maraming salamat guys. Mula dito sa gitna ng Tanay. Yeah, let's go. Bye-bye. Woo!